Hi guys! For today's vlog, okay. For today's video.
Ay, wala ko na itatrad ko doon. Malinis na.
Linisan! Linisan lang, palinis lang ako, guys. Mayoon yan. Oh. Ali, ang mga ano-ano. So, for today's video, iti-thread ako ng aking kapatid. Yan. Didi ning uwan, didi ako masyado, diri ko masyado nalinigan. Pero linigan mo muna yun doon. Yan. Ako yung madalas nagpapa-thread. Ay, ako yung madalas nagti-thread. Ngayon, ako nagpapa-thread. Charang! <laughs> For today's video, guys.
Di matapos-tapos ang for today's video.
Ay, naku, aray ko. Wow, talaga naman. Magaan-gaan din ang kamay, ah.
Siyempre.
Mana talaga sa ate, ah. <laughs> Requested. <laughs> Naalala ko dati, requested ako pagdating sa threading.
Ha?
Asan si Joy? Huwag mag-alala, Joy.
Kabila.
Yan. Wait lang, wait lang.
Kaputi, kaputi, kaputi.
Kaputan natin, kaputan natin. May mga diskarte, guys. Pag nagpapa-thread, ganyan. Ayun. O, sabi mo, wala. Kalat, tanggalin. Yan. Ayun. Oh, may nadara. Yan. Ganyan na mag-thread, guys. Mas maganda na, wait lang. Ay ba? Okay. Mas maganda kasi yung tinitread kasi mas malinis. Relaxing to eh.
Ganda.
Nabuhol-buhol na.
Hindi ko maano.
Hindi mo ma... Bali, mas maganda ka dito sa gilid. Kabila.
Kabila ako.
In fairness, ang linaw ng camera ko dito, ah. <laughs> For today's video, guys. Agoy. Ay, flex ko si Mickey Mouse ko na bag. Charing. <laughs> Nabili ko yan, guys.
Ano ako sa Louis Vuitton?
For the okay. Wait lang.
Kaputi ini, ano?
Wait lang. Ay, napagkadali. Wait lang, wait lang. Imo na kilikili ko na napaik.
Wala, nag-
Aray ko, 3 minutes na pala ningo.
Tawa ko talaga.
Mabalik man ako sa trabaho ko eh. Nagtakas lang ako, nagbuto lang ako, guys. Siyempre.
Nag-vlog ka?
Oo. Gusto mo mag-shoutout? Shoutout kay Dan.
Makakaagad sa kiray niyan.
Ayaw, pag mukha, uy, unsa ka?
Tara, ada, ayos na.
Sige.
Maka 5 minutes lang, content na.
Tama na.
<laughs> Napagal na, guys. Napagod. <laughs> Napagod na, guys, ang ano ko, <laughs> ang specialist ko, napagod na siya. Tama na daw. Ning simot aning pati di dining sa tunga ning ho. Shout out sa kamay ko, nakabuto na ako, guys. <laughs> Dili sa maning na ano ba ning uy.
Salbahe, pati kamot na raw.
Siyempre, shout out. Oh. <laughs> Shout out kay Dan. Hala. <laughs> Dali na ning, simot na ning. Andi na gitna oh, ang tunga-tunga.
Sa Tagalog ng simot.
Pulido. Pulido ha maning na ano ka man. Yan. Didi ho. Oh.
Ano, lakaw na
Ano, may ano? <laughs> Lakaw Matangos talaga ang ilong.
na iro mo, di ka ba? Iangat mo, iangat mo.
Uy! Sana all.
Ano, di ba?
Mata. <laughs> Ah, magaling mag-thread. Kahit tatangos ang ilong, kaya yan. Mayos ka.
Kaya masa damay na pilik
Ang pilik mata madala.
Ay, natuloy ako, tuloy ako nung nadamay ang pilik mata. Tiga, alam mo.
Uy, grabe ka naman.
Oo nga, alam mo. Ba, ng pilik mata diya?
Eh di, ano nangyari? Galit. Ay, naku. Yan.
Okay na.
Okay na?
Minig na yan.
Hindi ko na pinatanggal yung ano.
Nakapira kamo din sa Ringling?
Ayun.
30,000.
Malinis na, guys. <laughs> For this video, shout out. Dali.
Nakapira kamo na sahod?
<laughs> Sahod. Sahod agad. <laughs> Wala pa sahod. Asa ka na? Tago na. <laughs> So, yun lang, guys. Nagpa-thread lang ako. Thank you for watching. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye! Eh, ang ganda ko ngayon.
Click the notification bell.
Click the notification bell para updated sa mga bagong video. Shout out! <laughs> Bye!